Isang gaming phenomenon, Tawag ng Tungkulin, Tawag ng Tungkulin. Isang pangalan na kasing kahulugan ng mga first-person shooter. Mula nang magsimula ito, ang prangkisa ay nakabihag ng milyon-milyon sa buong mundo. Ito ay naging isang kultural na icon na nagtatakda ng mga bagong pamantayan para sa industriya. Ang Call of Duty ay naghahatid ng mga manlalaro sa matitinding larangan ng digmaan mula sa ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa mga salungatan sa futuristic, nag-aalok ang serye ng magkakaibang setting. Ngunit ang core nito ay nananatiling pare-pareho, mabilis na pagkilos at nakakaganyak na gameplay. Ang epekto ng prangkisa ay hindi maikakaila. Nag-iwan ito ng hindi matanggal na marka sa landscape ng paglalaro. Ang bawat installment ay nagiging isang pandaigdigang phenomenon na sabik na inaasahan ng mga tagahanga. Ang tagumpay ng Call of Duty ay nagmumula sa mga nakakaengganyong karanasan nito. Inilalagay ang mga manlalaro sa puso ng aksyon. Ang mga laro ay kilala sa kanilang cinematic storytelling at mga nakamamanghang visual. The Genesis of Call of Duty, From Concept to Reality. The Genesis of Call of Duty. Ang kwento ng Tawag ng Tanghalan ay nagsisimula sa isang pangkat ng mga developer. Nagkaroon sila ng pangitain para sa isang groundbreaking na first-person shooter. Ang pangunahing koponan na ito, na marami sa kanila ay nagmula sa studio sa likod ng Medal of Honor Allied Assault, ay naghangad na lumikha ng isang karanasan na lumampas sa mga kumbensyon ng genre. Ang kanilang unang konsepto ay ambisyoso, isang World War Two shooter na nag-prioritize sa pagiging tunay at player immersion. Gusto nilang maramdaman ng mga manlalaro ang bigat ng labanan. Nais nilang maramdaman ng mga manlalaro ang bigat ng labanan. Nilalayon nilang muling likhain ang armas, uniforme, at kapaligiran ng may katumpakan. Nais ng mga developer na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento. Naisip nila ang isang salaysay na hahabi sa mga pananaw ng maraming sundalo. Ang pamamaraang ito ay naglalayong magbigay ng mas malawak na pananaw sa digmaan. Sa simula pa lang, malinaw na ang layunin ng mga gumawa ng Call of Duty ang muling tukuyin ang genre ng first-person shooter. Sila ay hinimok ng isang hilig para sa pagbabago at isang pangako sa paghahatid ng isang hindi malilimutang karanasan sa paglalaro. Ang paglalakbay ng Tawag ng Tungkulin. Inside the Development Trenches, The Journey of Call of Duty. Ang pagbuo ng isang laro ng Call of Duty's magnitude ay isang napakalaking gawain.
Nangangailangan ng malaking pangkat ng mga mahuhusay na individual. Nagtutulungan ang mga artist, programmer, designer, at manunulat upang bigyang buhay ang pananaw. Isa sa mga pinakamaagang milestone ay ang paglikha ng game engine. Ang makina ang nagsisilbing pundasyon na nagdidikta sa hitsura, pakiramdam, at paglalaro ng laro. Ang koponan ay bumuo ng isang proprietary engine na partikular para sa Tawag ng Tanghalan. Ang disenyo ng antas ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa paghubog ng gameplay. Nais ng mga developer na lumikha ng immersive at mapaghamong kapaligiran. Ang mga puwang na ito ay kailangang maging parehong kaakit-akit sa paningin at madiskarteng tunog. Sa buong pag-unlad, ang koponan ay nagsagawa ng mahigpit na pagsubok. Nakatulong ang prosesong ito na matukoy at maitama ang anumang mga aberya o imbalances. Ang feedback mula sa mga tester ay napatunayang napakahalaga sa pag-fine-tune ng gameplay. Mga pangunahing figure sa pag-unlad ng Tawag ng Tanghalan ang mga utak sa likod ng mga kabaliwan, mga pangunahing tauhan sa pag-unlad ng Tawag ng Tanghalan. Sa tayma ng pag-unlad ng Tawag ng Tanghalan ay ang Infinity Ward. Ang bagong nabuong studio na ito ay binubuo ng mga veterano sa industriya. Nagdala sila ng maraming karanasan. Kabilang sa mga pangunahing tauhan ay si Vince Zampella. Bilang pinuno ng studio, si Zampella ay gumanap ng isang mahalagang papel sa paghubog ng direksyon ng laro. Ang kanyang pamumuno at malikhaing pananaw ay nakatulong sa tagumpay nito. Jason West, ang kasamahan ng laro lead designer, ay isa pang puwersang nagtutulak. Nakatuon siya sa paggawa ng isang nakakahimok na salaysay. Nagtrabaho din siya sa paglikha ng mga makabagong gameplay mechanics. Kasama rin sa koponan ang mga mahuhusay na programmer tulad ni Michael Boone. Siya ang may pananagutan sa pagbuo ng A L. Ang makatotohanang gawin ng kaaway ay naging tanda ng serye. Mga hamon sa paglikha ng Tawag ng Tanghalan. Pagtagumpayan ang mga hadlang. Mga hamon sa paglikha ng Tawag ng Tanghalan. Ang pag-unlad ng laro ay bihirang smooth sailing. Ang paglikha ng Tawag ng Tanghalan ay walang pagbubukod. Ang koponan ay nakatagpo ng maraming hamon sa daan. Isa sa mga pinakamalaking hadlang ay ang pagtugon sa mga teknikal na pangangailangan. Ang ambisyosong saklaw ng laro ay nagtulak sa mga limitasyon ng teknolohiya. Kinailangan ng mga developer na humanap ng mga malikhaing solusyon para ma-optimize ang performance. Ang isa pang hamon ay ang pamamahala sa mga inaasahan. Napakalaki ng hype na nakapalibot sa Call of Duty. Ang pressure ay upang maghatid ng isang laro na nabuhay hanggang sa hype. Sa kabila ng mga hadlang na ito, nagtiyaga ang koponan. Nanatili silang nakatuon sa kanilang pananaw. Nagbunga ang kanilang dedikasyon at walang sawang pagsisikap. Paglabas ng Tawag ng Tanghalan at ang kasunod nito, isang seismic impact. Paglabas ng Tawag ng Tanghalan at ang mga resulta nito.
Ang paglabas ng Tawag ng Tanghalan sa dalawang libo at tatlo nagpadala ng mga shockwave sa mundo ng paglalaro. Mabilis itong naging kritikal at komersyal na tagumpay. Pinuri ng mga manlalaro at kritiko ang nakakaengganyong gameplay, cinematic presentation, at nakakaganyak na kwento. Ang multiplayer mode ng laro ay napatunayang isang paghahayag. Nag-aalok ito ng mabilis at nakakahumaling na karanasan. Ang mode na ito lamang ang may pananagutan para sa hindi mabilang na oras ng gameplay. Ang epekto ng Call of Duty ay lumampas sa komunidad ng paglalaro. Ito ay naging isang kultural na kababalaghan, lumilikha ng mga sequel, spin-off, at maging isang Hollywood na pelikula. Ang prangkisa ay matatag na itinatag ang sarili bilang isang puwersa na dapat isaalang-alang. Ang pangmatagalang impluwensya ng Tawag ng Tanghalan, isang legacy na nabuo sa pixels ang walang hanggang impluwensya ng Call of Duty. Ngayon, ang Call of Duty ay isa sa pinakamatagumpay na franchise ng video game sa lahat ng panahon. Patuloy na hinuhubog ng legacy ang gaming landscape. Makikita ang impluwensya nito sa hindi mabilang na iba pang mga laro. Ang pagbibigay diin ng prangkisa sa cinematic storytelling at immersive na gameplay ay naging pamantayan sa industriya. Ang mga makabagong multiplayer mode ay nagbigay inspirasyon sa isang henerasyon ng mga online shooter. Ang pangmatagalang apela ng Call of Duty ay nakasalalay sa kakayahang dalhin ang mga manlalaro sa iba't ibang mundo at tagal ng panahon. Binabagyo mo man ang mga dalampasigan ng Normandy o nakikipaglaban sa kalaliman ng kalawakan, nag-aalok ang prangkisa ng walang kapantay na karanasan sa paglalaro. At kung nagustuhan ninyo ang ating video ngayon, maaari bang mahingi ang inyong isang subscribe para sa marami pang uploads na video kagaya nito, at muli maraming salamat sa panood. See you next video.